Total disaster guys. Aftermath ng bagyong Emong dito sa aming tahanan guys. Dito sa Barangay Arnedo, bayan ng Bolinao, lalawigan ng Pangasinan. So ito po ang sitwasyon ngayon pagkatapos um, manalasa ang bagyong Emong um, ngayong July twenty-five, twenty twenty-five. So ayan guys, yung puno dyan sa kabila ay talagang natumba, naputol at dumagan doon sa kabilang bahay. Tapos dito naman sa amin guys, itong puno namin ng mangga ay naputol ang kanyang mga sanga at dumagan din sa aming kalang-kalang. So ayan guys, at mukhang kailangan na din namin siyang putulin ng tuluyan sapagkat kung mapapansin nyo dito, yung kanyang ugat talagang ay nabuwal na. Pati yung semento na flooring namin ay talagang binuwal ng mangga. At ito guys, kung mapapansin nyo, may mga bagong yero dito na nayupi-yupi na. Actually, galing yan doon sa aming garahe doon sa harap. So kung mapapansin nyo guys dito, lahat ng mga pananim namin, lahat ng mga puno ng guyabano na tanim namin ay nabuwal na rin. Ayan guys. So ayan, at ang pinakamatindi sa lahat guys, yung aming mini store ay talagang nawalan na ng bubong. So ito guys, yan. May bubong dati yan guys at talagang minsanang um, binuhat ng malakas na hangin bunsod ng bagyong Emong. So ito guys, ayan. Talagang kita na ang langit dito sa aming tindahan at ang aming mga paninda ay nagkalat na dyan sa baba. Ayan guys. At kasalukuyan pa ring malakas ang hangin ngayon pero hindi na ganun ka kalakas. Pero tingnan nyo guys, lumilipad-lipad pa ang aming yero. Tingnan nyo. Yung buong niyan talaga ay merong um, bubong. Kaya lang, ayan, nilipad, tinangay ng malakas na hangin. Ayan. At alam nyo ba kung saan napunta yung bubong guys? Ayan, napunta siya sa kapitbahay. As in, natangay yung buong bubong. Hindi lang yero, as in, yung kabuuan ng bubong napadpad doon sa kabilang property. Ayan guys, oh. O, diba? Grabe na to. So ayan guys, pati mga halaman namin ay talagang nagkalat na sa kalsada. Papasok po ulit tayo para malaman. Ayan. Grabe guys, kabago-bagong mga yero ito. Tingnan mo, parang papel. Parang papel na nayupi dahil sa lakas ng bagyong Emong. So ayan guys, maging ang mga yero dito sa kusina ay nailipad na rin. So yung garahe sa harap nailipad, yung kusina nailipad din. Papasukin natin yung laman ng tindahan. Ayan guys, tingnan nyo naman ang kalat dito dahil natangay lahat.
So, papasukin natin. So, ganito guys ang sitwasyon ngayon dito sa loob ng aming tindahan. So, yung mga paninda ay nakakalat na dyan. Ayan guys. Tingnan nyo naman kung ano ang nangyari sa aming tindahan dahil sa bagyong Emong. Ayan guys. So, talagang apektadong apektado talaga kami. Talagang napuruhan kami ng bagyong Emong. Tingnan nyo guys kung anong nangyari. Ayan no, kita na namin ang langit dito sa tindahan. Ayan. See? Total disaster guys. Grabe, grabe yung nangyari ngayon. Sobrang lala ng bagyong Emong, sobrang lakas.